Hello, mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si deodurano. Komentaryohan lang po natin itong nakaraang linggo ng mga isyu sa gobyernong ito na walang iba, pinaikot-ikot lang po tayo ng mga gobyernong nanunungkulan sa gobyernong para lang ma-divert ang issue ng totoong issue ng bayan na ang flood control, farm to market road, at saka mga school building, mga kababayan. Pilit na pilit na dinadivert nila sa mga issue nila Bong Go, Villanueva, hanggang Palasyo nakikialam na. Pati si Boying Remulla, wala nang ginawa kung hindi pa presko ng pa-preskon doon sa ombudsman. Ang walang ibang preskon kung hindi ang kaso ni Villanueva, mga kababayan. Kung hindi SALN ng mga nanunungkulan sa gobyernong ito, pati SALN doon na hawak ng ombudsman dati, bakit daw hindi inilalabas? Ang batas po kasi dyan, mga kababayan, bago maglabas ng isang SALN ng isang gobyerno, ng isang nanunungkulan sa gobyerno, kailangan mo po magpaalam doon mismo sa may-ari ng tao. Kahit sa Supreme Court, Court of Appeal, Senado, at ang Kongreso. Mas malala nga po sa Kongreso, mga kababayan. Ihingi ka ng SALN ng isang congressman, so kailangan mo po ipaalam dun sa congressman na kukuhanan mo ng SALN at kailangan pong pagbubutuhan pa nila sa plenaryo kung papayag ba ang na makuhanan siya ng SALN, mga kababayan. Ganun kalupit ang ating mga buhaya sa gobyerno na nandoon sa Kongreso. Samantala, sa Senado, magpaalam ka lang doon sa isang senador, kung pumayag siya, agad-agad ibibigay sa'yo. Ganon din po sa Supreme Court, sa Court of Appeal, at ang sa Ombudsman. Ganon po ang rules ng Ombudsman na pinipilit po na sinasabi ni Boying Remulla na pinipigil daw na ilabas. May rules po kasi dyan, mga kababayan. Kailangan mo po talaga ipaalam doon sa may-ari bago ka bibigyan ng SALN, mga kababayan. Itong gobyernong ito, para mai-divert lang ang issue doon sa flood control na bilyon-bilyon, trilyon-trilyon pera ang ninakaw nila sa bayan, pinipilit na dalhin sa mga Duterte, dalhin kay Villanueva, <coughs> excuse me, at sa mga kalaban sa ibang politika. Lalong-lalo na yung appointed na si Martires Ombudsman dati, mga kababayan. So pakinggan lang po natin itong aso ng Malacanang na si Trillanes. Titingnan nyo po kung ano pong sasabihin niya regarding po kay Bong Go naman, mga kababayan.
Bong Go, alam nyo, ilang
Gago!
Sa akin para aregluhin, para hindi siya isama. Pero hindi niya ako mabili ng pera niya eh. Sabi niya may ginawa akong mali. Ano,
Kung titignan mo, pinapalabas dito ni Trillanes na pilit siyang nilalagyan ni Bong Go. Kayo ba maniniwala dito, mga kababayan? Samantala, simula pa lang na nanunungkulan si Pangulong Duterte, wala nang ibang ginawa itong taong ito kung hindi
Gago!
Sila Duterte, sila Pulong, at saka si VP Sara. Wala ho itong ginawa simula nung nanungkulan si Pangulong Duterte. Tinanggihan lang po ito na maging running mate ni Pangulong Duterte sa pagka-presidente nung panahon ng eleksyon. Alam niyo po yan. Pero sa tingin mo kaya, yung sinasabi nito ngayon, na pilit siyang nilalagyan ni Bong Go para lang wag siyang isama? Maniniwala po kayo dito? Hindi po puro salita, mga kababayan. Kahit ako, pwede kong sabihin yan sa harap ng ibang mga tao na nilalagyan ako ni Senador Bong Go para lang wag lang siyang isama. Saan ang ebidensya niya? Saan yung taong lumalapit sa kanya? Ilabas niya.
Gago!
Sa media. At ang media naman, naniniwala agad, sakay agad sa issue. Yun ang nakakalungkot dito, mga kababayan. Kasi para ano, ilihis ang issue doon kay Martin Romualdez, kay BBM, at kay Zaldy Co, mga kababayan. Yun po ang totoo dito. Talagang nililihis po nila para mapag-usapan yung ibang issue at makakalimutan ang flood control at ang mga farm to market road at saka mga ano, mga school building, mga kababayan. Kasi doon po yung malaking pera eh. Saan ka makakita ng isang investigasyon once na nababanggit yung pangalan ni Martin Tigil ang isang investigasyon, mga kababayan.
Gago!
Bakit? Sino bang kasunod ni Martin Romualdez? Di ba ang presidente ng Pilipinas na si BBM? Eh, pakinggan po natin itong isa pang aso, mga kababayan, na si Boying Remulla naman. Kung paano naman niya ititwist ang kaso ni Villanueva para lang po i-divert ang issue talaga ng flood control, mga kababayan. Pakinggan po natin siya.
Itutuloy ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na sulatan si Senate President Tito Sotto para hilinging ipatupad ang isang dismissal order laban kay Senator
Gago!
Ito'y matapos kumpirmahin sa ANC ni dating Ombudsman Samuel Martires na kinatigan nito ang motion for reconsideration ni Villanueva noong 2019 para baliktarin ang kanyang dismissal order. Tinawag ito ni Remulla na nakagugulat na sikretong desisyon.
Yan, yan po ang Eh, pinapalaki na ngayon ni Remulla. Kasi po, ang nagdesisyon po dyan na i-dismiss si Senador Villanueva ay si Gutierrez po, si Ombudsman Gutierrez. Ngayon po, nung naglabas ng dismissal si Ombudsman Gutierrez, dumating naman po yung termino ni Ombudsman Martires. Yan po ang issue dyan. Ngayon, ang sabi ni Ombudsman Martires, nakapag-file po ng motion for reconsideration si Senador Villanueva ng sa tamang oras. So, kailangan niya pong aksyonan yun. Nung nalaman niya na ang pag-iimbestiga nila, nalaman nila na peke pala ang ginamit na pirma doon sa NBI na ginamit sa kasong ito. Kaya, ang ginawa ni Ombudsman Martires, ni-reverse nila yung issue, ang decision ni Ombudsman Gutierrez. Kasi nga po, ang issue pala, hindi pala ang Sibak Party List, kung hindi ang Buhay Party List pala ang tinutukoy. So ngayon, naabsuelto ngayon si Senador Villanueva, pinapalabas nito ngayon ni Boying na sinikreto daw ang desisyon noong 2019 doon sa Ombudsman at lumabas lang daw ngayon-ngayon lang nung nitong 2025. Mga kababayan, naniniwala po ba kayo? Kasi nga po, hindi naman po kailangan pang i-broadcast pa ni Ombudsman Martires kung nadesisyonan niya ng absuelto si Senador Villanueva. Padadalhan niya lang po yun ng ano, ng isang sulat, mga kababayan. Yun po yung katotohanan dyan. Kasi nga po, pag pinadalan mo yung kung sino yung involved lang sa kaso, yun lang ang padadala mo ng sulat. Wala pong iba, mga kababayan. Kung involved si Villanueva, kung ilan man sila, kung ano yung mga kalaban nila, yun lang ang padadala ng desisyon ng Korte Suprema, ng Ombudsman.
Gago!
Hindi po kailangan yung desisyon ng lahat ipapaalam sa tao. Kasi wala na akong magagawa ang ombudsman na si Martires kung lahat ng desisyon ipapamedya niya. Kasi nga ito si Boying Remulla, mga kababayan, takaw po ito sa media, mga kababayan. Sobra po itong napakatakaw sa media nito. Gusto nito, bawat kibot nito, press con. Bawat kibot. Kasi politiko nga ito, mga kababayan eh. Sanay na sanay po ito mamumulitika. Yun po ang nakakalungkot kasi naanuhan na po tayo ng politika. Nasasamahan na po ng politika ang ombudsman. Dapat po independent ito.
Once na in-appoint ito ng presidente, wala na akong pakialam ang presidente dito kasi impeachable offense po ito, mga kababayan. Hindi po ito basta-basta matatanggalan ng isang presidente. Kailangan po muna ma-impeach ito si Boying Remulla. Despite the fact na ang dami nitong kaso, pero naging ombudsman pa rin, mga kababayan. Yan ang kung paano nila binali ang batas dito ng Pilipinas. So pakinggan naman po natin itong isang aso ng Malacanang na si Claire Castro, mga kababayan, kung paano niya sinakyan ang sinabi ni Boying Remulla regarding doon sa kaso ni Senador Villanueva, mga kababayan.
Senator Joel Villanueva. Is this acceptable?
Kung ito po ay mapapatunayang totoo, ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang isa sa pinakamahalagang ahensya upang maiwasan at matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa.
Ayan, mga kababayan, pati Malacanang nagko-komento na ngayon. Pero dapat hindi naman dapat makikialam ang ano kasi trabaho ito ng ombudsman. Once na in-appoint ka na doon sa ano, sa pwesto na yon, hindi ka na kasi independent na po yan. Hindi po dapat kailangan mag-comment ang Malacanang dyan. Labas po siya dyan. Kasi nga, siya rin ang naglagay. Kaya nga nakikita ngayon na nagkakaroon na ng bias. At kung papansinin niyo po, nawawala na po yung issue ng totoong issue natin ng bayan ngayon na yung trilyon-trilyong perang ninanakaw nila sa gobyernong ito, tinatakpan po nila pilit doon sa kaso ni sinampa ni Trillanes kay Bong Go na plunder at yung issue ng dismissal ni Senator Villanueva nung nilabas ni Ombudsman Gutierrez at binaliktad ni Ombudsman Martires. At ngayon, ang sinasabi ni Boying Remulla, sinikreto daw. Sir, magbukas ka kaya ng computer dyan sa Ombudsman at tingnan mo lahat yung record. Bakit siningle out mo lang ang kay Senador Villanueva dyan? At bakit sinisingle out mo lang ang ombudsman tungkol dyan sa SALN? Bakit hindi mo idinamay lahat? Senado, Kongreso, Supreme Court. Bakit? Dahil hindi mo sila kaya? Ang kayang-kaya mo lang, sir, ay ang ombudsman? Senador, kagalang-galang na Boying Remulla?
Gago!
At ikaw naman, Madam Claire Castro, dapat po hindi ka nagkokomento pagdating sa ombudsman kasi nga po independent po yan.
Nawawala na po yung pagka-independent ng isang institusyon kung pakikialaman ninyo. Kaya nagiging politiko tuloy ang ano eh, nandun na sa ombudsman eh. Wala nang ibang ginawa. Sa isang linggo, siguro apat o tatlong beses pa nagpa-press con niya, mga kababayan. Ganun ka, ano ito, na para ma-divert yung issue doon sa flood control na trilyon-trilyon na mali-malitang pera ang ninanakaw nila sa bayan. Pilit nilang nagpuputok sila ng issue regarding sa mga senador, sa mga kalaban sa politika, at kung ano-ano pang issue na para mapagtakpan lang at para hindi mapag-usapan ang pangalan ni Martin Romualdez, BBM at saka ni Zaldy Co at yung mga congressman. Yun po yung nakakaloko isipin, mga kababayan. Niloloko po tayo ng bayang ito. Ang kaya lang itulong na sa atin ang bayang ito, mga nanunungkulan sa gobyerno, kung hindi sinasabi nilang ayuda na limang latang sardinas, noodles, 5 kilong bigas, at kape. Tuwang-tuwa na sila noon. Tayo, tuwang-tuwa na tayo doon. Pero sila parang utang na loob pa natin sa kanila. Mga hayop sila. Ang kakapal ng mukha nila. Wala silang ibang ginawa kundi pagpiyestahan ang pera ng bayan. Pero ang binibigay lang sa tao, hanggang pang isang araw na gastos lang, mga kababayan. O, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. God save the Philippines. Don't forget po to like and share and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. God save the Philippines.